Kumusta mga kasaliksik? Sa gitna ng napakalamig na panahon sa Eastern Europe, isang tagpong hindi inaasahan ang nakuna ng kamera. Sa harap ng kampo ng Ukrainian forces, isang grupo ng mga sundalong North Korean ang nakaluhod. Itinaas ang kanilang mga kamay sa tanda ng pagsuko. Nanginginig sa lamig, gutom at pagod. Malinaw ang kanilang mensahe. Gusto na nilang umuwi. Ayon sa mga impormasyong nakalap mula sa mga opisyal ng Ukrainian military, ang mga sundalong ito ay bahagi ng tropa na ipinadala ni Kim Jong-un upang suportahan ang kampanya ni Vladimir Putin laban sa Ukraine. Ngunit sa halip na makipaglaban, ang mga sundalo ay nagdesisyong talikuran ang kanilang mga armas at humingi ng tulong sa kalabang kampo. Halos wala silang dala. Ang ilan sa kanila, wala ng sapatos at pilit na pinapainit ang sarili gamit ang mga punit-punit na damit, sabi ni Colonel Andrei Lysenko, tagapagsalita ng Ukrainian Armed Forces. Sinabi nila sa amin na wala silang sapat na pagkain. Halos walang komunikasyon mula sa kanilang mga opisyal at hindi na nila alam kung para saan pa ang kanilang paglaban. Sa eksklusibong panayam ng mga sundalong sumuko, isiniwalat nila ang kawalang pag-asang naramdaman nila sa digmaan. Pinangakuan kami ng pagkain at suporta mula sa aming pamahalaan, ngunit iniwan kami. Hindi na namin kaya, ani ng isang sundalo na nagpakilalang si Lee Jin. Habang nagaganap ang mga eksenang ito, mabilis na kumakalat ang mga larawan at video ng pagsuko sa social media. Sa Russia, ang balitang ito ay tila bumubutas sa propaganda ni Vladimir Putin na nagpapakita ng pagkakaisa sa kanyang mga alyado. Sa Pyongyang naman, ang tila kawalang sigla ni Kim Jong-un na harapin ang isyu ay nagiging sanhi ng tanong: gaano katibay ang relasyon ng dalawang diktador? Ayon kay Sergei Rybakov, isang analyst sa Moscow, ang pagsuko ng mga North Korean troops ay hindi lamang issue ng moralidad o logistics. Ito ay direktang hamon sa integridad ng alyansa ng Russia at North Korea. Kung hindi maayos ni Kim Jong-un ang sitwasyon, baka magdulot ito ng malalim na tensyon sa relasyon ng dalawang bansa. Habang umaalingawngaw ang epekto ng insidente, hindi maikakailang nagiging usap-usapan din ang kalagayan ng mga sundalo sa North Korea. Ayon sa mga eksperto, maraming tropa mula sa Pyongyang ang hindi handa sa modernong digmaan. Ang kanilang limitadong training at kakulangan sa resources ay nagpapahirap sa kanila na makipagsabayan sa mas organisadong puwersa. Sa Ukraine, patuloy ang pagbabantay ng mga sundalo sa posibilidad ng iba pang grupong maaaring sumuko. Hindi na ito ang unang beses. Napansin namin na maraming sundalo mula sa North Korea ang tila nawawalan ng moral sa labanan.
Ani ni Lieutenant Colonel Mykhailo Dobrynin ng Ukrainian Forces. Sa gitna ng mga kaganapang ito, nananatiling tahimik ang Moscow at Pyongyang sa opisyal na pahayag. Ngunit ayon sa mga ulat, sinisikap ng Kremlin na mapanatili ang imahe ng kontrol sa sitwasyon, habang ang North Korea ay nagkukumahog sa pag-aayos ng kanilang militar na imahe. Habang patuloy na bumibigat ang epekto ng pagsuko, isa ang malinaw, ang alyansa nina Putin at Kim Jong-un ay nasa delikadong kalagayan. Sa bawat sundalong sumusuko, mas lalong lumalalim ang tanong kung gaano kalalim ang tunay na suporta ng North Korea sa digmaan ni Putin. Patuloy na binabantayan ng buong mundo ang susunod na hakbang ng dalawang lider sa harap ng kahihiyang ito. Sa kabila ng mainit na usapin ng pagsuko ng mga sundalo nito sa Ukraine, nananatiling tahimik ang gobyerno ng North Korea. Sa mga lansangan ng Pyongyang, walang bakas ng tensyon. Ang mga opisyal na pahayag mula sa Central News Agency ng North Korea ay puno ng propaganda tungkol sa malalaking tagumpay ng kanilang militar. Ngunit malinaw na ang katahimikang ito ay nagtatago ng malaking problema sa loob ng rehimeng Kim Jong-un. Ayon sa mga ulat mula sa mga internal na source sa North Korea, nagkaroon na ng emergency meeting sa Pyongyang matapos kumalat ang mga larawan at video ng pagsuko ng kanilang mga sundalo sa Ukraine. Sa nasabing pagpupulong, iniulat na matinding galit umano ang ipinakita ni Kim Jong-un sa kanyang mga general na inakusahan niyang hindi maayos na naihanda ang mga tropang ipinadala sa Russia. Hindi ito isang maliit na issue para kay Kim Jong-un, sabi ni Robert Park, isang North Korea analyst sa Seoul. Para sa isang leader na nakasalalay ang imahe sa pagkakaroon ng malakas at disiplinadong militar, ang pagsuko ng kanyang tropa ay isang direktang paghamon sa kanyang autoridad. Sa kabila nito, ang mga hakbang ni Kim upang kontrolin ang epekto ng krisis ay tila nakatuon lamang sa panloob na propaganda. Sa isang kamakailang televised address sa North Korea, idineklara ni Kim na ang kanilang tropa ay nagpapatuloy ng tagumpay sa gitna ng mga hamon. Kasabay nito, iniulat na mahigpit na pinagbawalan ng gobyerno ang mga tao sa North Korea na pag-usapan ang anumang balita tungkol sa Ukraine, lalo na ang mga ulat ng pagsuko. Ngunit sa labas ng bansa, ang kwento ay hindi ganoon kadaling kontrolin. Ang mga imahe ng North Korean soldiers na sumusuko ay mabilis na kumalat sa social media at sinasamantala ng mga karibal ng Pyongyang upang ipakita ang kahinaan ng diktadura nito. Sa United Nations, may ilang miyembro ang nananawagan na gamitin ang insidenteng ito upang itulak ang mas mahigpit na parusa laban sa North Korea, partikular sa militar nito.
Samantala, iniulat din na si Kim ay nagtangkang maghanap ng paliwanag mula sa Russia. Ayon sa mga source mula sa intelligence agencies ng South Korea, may mga indikasyon na sinisi rin ng Pyongyang ang Moscow sa hindi sapat na logistical support na natanggap ng mga North Korean soldiers sa Ukraine. Ngunit ang Russia, na abala sa sariling mga problema sa digmaan, ay tila walang interes sa pagbibigay ng anumang kasiguraduhan sa North Korea. Sa harap ng international na panggigipit, sinubukan din ng gobyerno ni Kim na baliktarin ang naratibo. Isang opisyal mula sa Ministry of People's Armed Forces ng North Korea ang nagsabi sa isang pahayag na ang kanilang mga sundalo ay dinukot at pinilit ng Ukrainian forces na sumuko. Subalit, ang mga ebidensya, mga video ng mga sundalong boluntaryong itinatapon ang kanilang mga armas at nagmamakaawang bumalik sa North Korea ay sumasalungat sa pahayag na ito. Sa kabila ng lahat ng pagtatangkang kontrolin ang naratibo, tila nagkakawatak-watak ang mga estratehiya ni Kim. Habang nananatili siyang matatag sa kanyang imahe bilang leader sa harap ng kanyang mga tao, ang lumalawak na epekto ng insidente ay naglalantad sa mundo ng mga limitasyon ng kanyang diktadura. Ang kawalang kakayahan ni Kim na protektahan ang moral at kahandaan ng kanyang tropa ay sumasalamin sa isang gobyernong nakatuon lamang sa pagpapakita ng kapangyarihan, ngunit hindi handang harapin ang realidad ng digmaan. Habang patuloy na umiikot ang usapan tungkol sa pagsuko ng North Korean troops, ang tanong ay lumalalim. Hanggang saan kakayanin ni Kim Jong-un na itago ang kahinaan ng kanyang pamahalaan? At kung patuloy na lalabas ang ganitong mga eksena, paano niya mapapanatili ang kontrol sa isang bansang nakadepende sa propaganda para sa kanyang kaligtasan bilang leader? Sa ngayon, ang diktadura ni Kim ay tila sugatang leon, malakas sa labas, ngunit naghihingalo sa loob. Sa gitna ng malupit na taglamig, isang kakaibang kwento ng digmaan ang naitala sa silangan ng Ukraine. Hindi ito kwento ng mga bayani o tagumpay sa labanan, kundi ng mga sundalong mula North Korea na piniling talikuran ang kanilang armas. Tumakas mula sa giyera na tila wala silang naiintindihan, ang kanilang kwento ay puno ng takot, desperasyon, at pagnanais na makabalik sa kanilang tahanan. Sa eksklusibong panayam sa isang sundalong tumakas na nagpakilalang si Pak, isinalaysay niya ang hirap ng kanilang kalagayan sa labanan. Hindi ko na alam kung bakit kami narito. Gutom kami, malamig, at halos wala ng tulog. Wala ring maliwanag na plano o layunin. Sabi nila, ito ay para suportahan ng aming leader. Pero para saan talaga? Ang gusto ko lang ay umuwi at makita ang pamilya ko.
Ani Pak, habang nanginginig sa lamig sa isang temporary shelter na itinayo ng mga Ukrainian forces. Ayon sa mga ulat mula sa Ukrainian military, hindi lamang si Pak ang nakaranas ng ganitong uri ng desperasyon. Maraming North Korean soldiers ang tumakas mula sa kanilang mga kampo sa mga nakalipas na linggo, dala ang pag-asang makatakas mula sa digmaan na hindi nila pinili. Ang ilan sa kanila ay natagpuan sa kalapit na mga nayon, nanlilimos ng pagkain mula sa mga lokal na residente. May mga sundalong kumatok sa aming bahay isang gabi, kwento ni Olena, isang residente ng isang baryo malapit sa frontline. Sabi nila, hindi nila nais makipaglaban. Gutom sila at hinahanap lang ng paraan na mabuhay. Hindi ko sila maintindihan ng una dahil ibang wika ang ginagamit nila, pero halata ang takot at pagod sa kanilang mga muka. Ang mga kwentong tulad nito ay nagdudulot ng kakaibang larawan ng digmaan. Isang larawan ng mga sundalong napilitang pumunta sa isang dayuhang lupain, iniwan ng kanilang mga opisyal, at ngayon ay nagtatangkang makaligtas. Para sa mga North Korean soldiers, ang digmaan ay hindi isang misyon ng patriotismo, kundi isang trahedya ng kawalang pag-asa. Ayon sa military analyst na si Colonel Ihor Koval, ang ganitong insidente ay nagpapakita ng kakulangan sa koordinasyon sa pagitan ng Russia at North Korea. Ang ganitong uri ng takas ay hindi lamang nagpapakita ng kakulangan sa supply at logistics, kundi pati na rin ng kawalang layunin ng mga sundalo. Sa karamihan ng kaso, hindi nila naiintindihan ang layunin ng digmaan, kaya mas madaling sumuko o tumakas. Sa kabila ng panganib, ang mga tumakas na sundalo ay nagiging simbolo ng tao sa likod ng armas, mga individual na may sariling kwento at pagnanais na makaligtas. Iniisip ko ang pamilya ko sa North Korea, dagdag ni Pak. Hindi nila alam kung nasaan ako at hindi ko alam kung buhay pa sila. Gusto ko lang silang makitang muli. Sa kabila ng kanilang pagsuko, nananatiling mahigpit ang security sa mga sundalong ito. Ayon sa Ukrainian authorities, ang mga North Korean soldiers na sumuko ay inilalagay sa isang secure facility habang isinasagawa ang proseso ng pagsusuri. Ang ilan ay maaaring ma-repatriate depende sa kasunduan, ngunit ang iba ay nananatili sa limbo. Walang katiyakan kung kailan nila makikita muli ang kanilang mga pamilya. Samantala, patuloy na kumakalat ang balitang ito at nagiging hamon para sa North Korea kung paano nila haharapin ang damdaming ito ng pagtalikod sa sariling tropa. Sa bawat sundalong tumatakas, bumabagsak ang imahe ng kanilang militar na binubuo ng disiplina at tapang. Habang tumatagal, ang takas ng mga sundalo ay nagiging hindi lamang kwento ng pagkatalo sa digmaan, kundi kwento ng paghahanap ng sariling kalayaan mula sa isang sistemang nagkulang sa kanila.
Sa likod ng makapangyarihang imahe ng North Korean military na ipinapakita ng propaganda ni Kim Jong-un, tumitindi ang tanong sa buong mundo. Bakit tila walang kakayahan ang kanilang hukbo na magtagumpay sa modernong digmaan? Ang ulat ng sunod-sunod na pagsuko ng mga sundalo nito sa Ukraine ay naglantad ng seryosong kakulangan sa estratehiya, training at logistical support na matagal nang tinatago ng Pyongyang. Ayon sa mga eksperto, ang North Korean military ay tila isang paper tiger. Malakas sa papel pero hindi sapat ang aktwal na kapasidad. Sa loob ng maraming dekada, ang puwersang militar ng North Korea ay nakatuon sa pagpapakita ng numero at pagpapalakas ng imahe. Milyon-milyong sundalo ang itinatala sa kanilang aktibong serbisyo at reserba. Ngunit ang kakayahan ng mga ito ay sinasabing malayo sa inaasahan sa isang tunay na labanan. Ang kanilang depensa ay nakabase sa ideolohikal na paniniwala sa liderato, hindi sa aktwal na kasanayan sa digmaan. Sabi ni General Park Sung-min, isang retiradong opisyal mula sa South Korea, hindi sapat ang pagtutok sa modernong teknolohiya at ang training ay nakatuon sa tradisyonal na anyo ng digmaan na hindi na epektibo sa makabagong panahon. Sa Ukraine, malinaw na ang kakulangan sa logistical support ang naging pangunahing sanhi ng pagbagsak ng moral ng mga sundalong North Korean. Ang mga ulat mula sa frontline ay nagpapakita na ang karamihan sa kanila ay ipinadala ng walang sapat na pagkain, malamig na damit o kagamitan para sa taglamig. Marami sa kanila ang umaasa lamang sa limitado at minsan ay wala pang rasyong pagkain na ipinapadala ng kanilang mga komandante. Ang mga sundalo ay iniwan na parang mga kalat sa larangan ng digmaan. Ayon kay Lieutenant Colonel Mykola Vasiliev, isang Ukrainian officer na nakasaksi sa kondisyon ng mga sumukong tropa. Walang malinaw na plano, walang komunikasyon mula sa kanilang command. Sa ganitong kalagayan, sino ang magtatangkang lumaban? Ang problema ay hindi lamang logistical, kundi pati na rin sa moral at ideolohiya. Ang mga sundalong North Korean ay sinanay sa mga doktrina na naglalagay ng diin sa pagsunod sa utos, ngunit tila hindi sapat ang ganitong estratehiya sa isang digmaang puno ng mabilisang desisyon at inisyatibo. Sa Ukraine, kung saan ang teknolohiya at masalimuot na estratehiya ang nangingibabaw, ang kakulangan ng flexibility ng mga sundalong North Korean ay nagdulot ng kanilang pagkapahiya. Ayon sa mga intelligence report mula sa South Korea, ang isa pang mahalagang salik sa kakulangan ng North Korean military ay ang labis na kontrol ni Kim Jong-un. Ang bawat desisyon, mula sa training hanggang deployment, ay nakasentro sa liderato niya, na nagiging dahilan ng mabagal na reaksyon sa mga pagbabago sa larangan ng digmaan. Sa halip na mag-adapt sa modernong labanan, ang kanilang militar ay nananatiling nakakulong sa nakaraang siglo.
Ang sistemang ito ay nagpapakita ng isang organisasyong labis na umaasa sa diktador. Dagdag pa ni General Park, ang mga general ay takot magbigay ng sariling ideya at ang resulta ay isang militar na walang kakayahan sa mga sitwasyong hindi nila inaasahan. Ang kakulangan sa supply, training, at ideological na flexibility ay nagiging malinaw na senyales ng pagkasira sa loob ng militar ng North Korea. Habang patuloy na humaharap ang mga sundalo nito sa hirap sa Ukraine, nagiging tanong kung gaano patatagal ang imahe ng disiplina at lakas na matagal nang ipinagmamalaki ng Pyongyang. Sa kabila ng pagsisikap ni Kim Jong-un na panatilihing kontrolado ang naratibo, ang pagsuko ng kanyang mga tropa at ang mga pagkukulang ng kanyang militar ay nagiging pangunahing usapin hindi lamang sa kanyang bansa, kundi pati na rin sa mundo. Habang patuloy na lumalalim ang sugat ng kanyang hukbo sa Ukraine, lalong umiingay ang tanong, paano maipapanalo ni Kim ang isang laban kung hindi niya kayang alagaan ang kanyang mga sundalo? Habang patuloy na umaalingawngaw ang balita ng pagsuko ng mga sundalong North Korean sa Ukraine, isa pang aspeto ang nagiging malinaw, ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa at sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. Sa bansang matagal ng lugmok sa internasyonal na parusa at limitadong resources, ang pagpapadala ng libo-libong tropa sa ibang bansa ay nagdudulot ng karagdagang pasanin sa mga pamilyang iniwan nila. Ayon sa mga eksperto, ang pagpapadala ng sundalo sa Ukraine ay hindi lamang isang hakbang militar, kundi isang desperadong pagsisikap ni Kim Jong-un na patibayin ang alyansa nito kay Vladimir Putin. Ngunit sa likod ng gestong ito ay ang pagbagsak ng ekonomiya sa loob ng bansa. Sa kabila ng patuloy na propaganda tungkol sa kalakasan ng militar ng Pyongyang, ramdam na ramdam ng mga mamamayan ang epekto ng desisyong ito. Sa mga palengke sa Pyongyang, nagkukulang na ang mga pangunahing bilihin tulad ng bigas at mais. Ayon sa ulat mula sa mga insider na nakakapasok sa bansa, ang gobyerno ay nagre-reallocate ng supply ng pagkain at iba pang resources upang suportahan ang mga tropa sa labas ng bansa, habang iniiwan ang mga mamamayan sa kakarampot na rasyon. Mas mahirap na ngayon ang buhay, ayon sa isang lihim na mensaheng nakalabas mula sa bansa. Halos walang makain ang mga pamilya at sinasabi na lamang nila na ang lahat ay para sa tagumpay ng bayan. Ang karaniwang pamilyang North Korean ay namumuhay na sa ilalim ng napakahigpit na kontrol ng Estado. Ang gobyerno ay nag-uutos kung gaano karaming pagkain at supply ang maaaring ibenta sa bawat rehiyon. Ngunit sa kasalukuyang sitwasyon, sinasabing mas bumagsak pa ang kakayahan ng mga tao na bumili ng pangunahing pangangailangan dahil sa implasyon at kakulangan sa supply. Ang desisyong ito ni Kim na unahin ang digmaan sa Ukraine ay nagdudulot din ng pilay sa labor force ng bansa.
Marami sa mga kalalakihan na pangunahing bumubuo sa workforce ang ipinadala sa digmaan na nagresulta sa kakulangan ng manggagawa sa mga kritikal na sektor tulad ng agrikultura at industriya. Ayon kay Doctor Robert Lindsay, isang eksperto sa ekonomiya ng North Korea, kapag nawala ang mga manggagawa sa produktibong industriya, nagiging mas malala ang kahirapan at kagutuman sa loob ng bansa. Dagdag pa rito, ang gastos ng pagpapadala ng mga sundalo sa isang dayuhang digmaan ay nakapagpalala rin sa deficit ng gobyerno. Sa isang ekonomiyang umaasa sa limitado at ilegal na kalakalan para mabuhay, ang paggamit ng pondo para sa suporta sa militar ay nagiging pabigat sa estado. Ang resulta, mas maraming North Korea na umaasa sa black market para lamang makaraos sa pang-araw-araw na pangangailangan. Walang malinaw na plano kung paano ito makikinabang sa ekonomiya ng North Korea, sabi ni Lindsay. Ang lahat ng perang ginagamit para sa digmaan ay direkta o hindi direktang nagmumula sa mga mamamayan, at ang pagbagsak ng ekonomiya ay nagpapakita ng hindi maiiwasang pagkawasak ng sistema. Samantala, sa Pyongyang, patuloy ang pagpapalabas ng propaganda tungkol sa diumano'y tagumpay ng kanilang tropa sa Ukraine. Ngunit sa likod ng mga pahayag na ito, tahimik ang gobyerno sa lumalalang krisis sa pagkain at kabuhayan ng kanilang mga mamamayan. Ang kawalang aksyon sa panloob na ekonomiya ay nagdudulot ng lalong hindi pagkakontento sa hanay ng mga tao, ayon sa mga ulat mula sa mga tumatakas palabas ng bansa. Ang mga eksperto ay naniniwalang ang pagpapadala ng sundalo sa Ukraine ay hindi lamang isang pagkakamaling militar, kundi isang napakalaking pagkakamali sa ekonomiya na maaaring magdulot ng mas malubhang epekto sa hinaharap. Habang patuloy na sinusubukang panatilihin ni Kim Jong Un ang kontrol sa naratibo ng kanyang rehimen, ang mga mamamayan ng North Korea ang tahimik na nagdurusa. Sa bawat araw na lumilipas, nagiging mas malinaw na ang digmaang pinili ni Kim ay hindi lamang laban sa ibang bansa, kundi isang digmaan din laban sa kaligtasan ng kanyang sariling bayan.